Yun. So, gumana yung ating uh, bumbilya. So, twelve volts yung ating uh, bumbilya. Ito siya. Yun, naka twelve volts siya. Baliktad pala kanina. Kaya ayaw umandar. Boss Jack, andito na. Bato, kayang pilawin yung ilaw. Pero twelve volts lang to ah. Siguro hindi na to umabot guys ng twelve volts. Mga ano na lang to. Uh, three volts or uh, five volts.
Uh, tingnan nyo guys, walang kakurente-kurente yan, oh. Iba ang Pinoy, merong mga kaalaman.
Yan. So hindi, hindi siya gaano kalakasan kasi twelve volts ito. Hindi gaano kalakasan yung ano, yung ilaw niya.
Oh.
Siguro nasa ano lang to, nasa four volts lang. Kasi pag twelve volts siya, malakas siya.
Nasa four volts lang.
Katulad din kanina, testing natin din kanina, napakalakas siya doon sa battery talaga.
Ah, problema.
Yan. Kahit hindi siya gaano kalakas, at least may ilaw pa rin.
Kakailaw ka lang. Okay.
Oo.
Oh.
Basta hindi siya gaano kalakasan talaga.
Iba, oh. Oh, ayan guys.
So, yung iba kasi may daya, so tayo, talagang matagal natin pinag-aralan to. Ayan, oh. Kahit iangat natin siya, yan.
Kaya nga. Oh, wala, oh.
Oh.
Tingnan nyo guys, oh. Dito sa ground, mula sa ground, papunta doon.
Mm.
Sa may bato na yon, na linagyan niya ng wire.
Yun, copper wire.
Papunta doon sa yung copper wire.
Oh, copper wire po rin, ginamit natin.
Oh, recommended copper wire lang talaga.
Oo.
Ah, copper wire yung gamitin nyo na wire para maganda.
Dito tingnan nyo sa baba, wala walang battery yan. Yung iba kasi tricks nila, nilalagyan lang ng battery dito sa baba, baba ng receptacle.
Ah, ito wala talaga, oh.
Oh, ito. Yung mga tol, welcome back dito sa ating uh, YouTube channel. So sa video ito ay uh, papandarin natin itong twelve volts na bulb, no, gamit yung uh, bato, no. Ito yung bato na puti. So ito yung sinasabi nilang pagka uh, kinuskus natin ay nag-spark. Ito yan siya. Yan. Nag-spark ito pagka uh, pinag pinag uh, kiskis natin itong bato na to. So ngayon meron tayong uh, gagawin dito para umilaw itong ating twelve volts, no? So pamamagitan lang ng bato na to. So yun, bibihira lang makita yung bato na ganitong klase. At uh, hiningi ko na to sa aking uh, kakilala. So ngayon ay papaandarin natin yung ating uh, ilaw sa pamamagitan ng uh, bato. So ito meron tayong uh, receptacle o yung foot bulb. So, buksan natin. Ito yung dito natin ilalagay yung ating uh, bombilya na twelve volts. Yan. So eleven watts ito. Yan. Diyan natin siya uh, ilalagay. So yun. Wala po itong, ito lang yung battery natin guys. Wala po tayong nilagay dito na ibang uh, battery. So yun mga tol, at uh, gagamit tayo ng itong tawag na ito, uh, copper wire.
Hindi na tayo nang gagamit, hindi na tayo gagamit ng wire na ano. Sayang yung wire na uh, may balat. So ito na lang gagamit, gamitin natin. Ito ano naman, uh, twelve volts lang naman. Yun, so ilalagay natin dito sa kanyang uh, receptacle. So meron kasi itong ano, yan, nabalot kasi ito siya sa kuan, kaya tanggalin natin yun, balatan natin siya. So yun, tatanggalin natin dito yung uh, screw. Tigas ng ano niya. Then balatan ulit natin tong isang, kasi hindi siya magkakandak ng electricity pagka wala siyang, ah, pagka meron siyang uh, tanso. So itatali, itatali na lang natin mga tol. Yan. So ito yung uh, negative. Yan. Ito naman yung isa. Yan, dito natin ilagay. Dito sa kanyang uh, positive. So tandaan talaga natin yan mga tol, basta baka makalimutan natin.
Yan. So itong dalawa, kahit magdikit to, wala namang problema yan. Ito hindi naman yun masusunog kasi meron siyang uh, balot. Meron pa siyang balot doon sa uh, loob. So lagay natin yung ating twelve volts na bulb. Yan. Then uh, balatan natin dito. Yan. Then uh, testing natin dito sa battery natin na twelve volts. So ayan, positive. Ayun yung positive sa uh, kabilang side, yung negative dito. So kailangan hindi siya magkabaliktad. Pag magkabaliktad, uh, mapupundi yung ating uh, bumbilya. So yun, testing na natin tong uh, bumbilya. So ito yung, ito pala yung negative ng kabila. Baka magkabaliktad at masunog yung ating uh, bumbilya. Yan. Baliktad ata. Yun. So gumana yung ating uh, bumbilya. So twelve volts yung ating uh, bumbilya. Ito siya. Yun, naka twelve volts siya. Baliktad pala kanina. Kaya ayaw umandar. So ito na. Yan. So ngayon ay papaandarin natin siya uh, sa pamamagitan nitong bato. No, so maraming proseso to guys. Uh, tatali pa natin dito sa ano. Tatalian natin ng makapal na copper. Nagkagumugumong na yung ating, uh, ating copper. So putulin na lang natin. Naku, nagkabuhol-buhol na. Yan. So ito yung gagamitin natin. Yan. Kabuhol-buhol na yung ating uh, copper wire. Nako. Saan na yung dugtong niya?
So yun, pwede na to, uh, two meters. Uh, ibabalot natin dito sa uh, white stone. Yan. Ito yung bato na umiilaw pagka inano natin yung pinag ito, kiskis. Nag-spark ito. So naalala ko dati sa physics namin, ito yung uh, ginagawa namin. Lalo na pag yung magnet. Yung talaga nagpo-produce ng electricity, yung magnet. Yan. So, so magputol pa tayo ng para doon sa ground. So lalagyan natin siya ng uh, ground papunta sa lupa. So nagbuhol-buhol na. Ayan. Ito yung ilalagay nating ground guys, papunta doon sa uh, lupa. So babalatan natin to. Yan. Tapos uh, dito. Yan. So yun na. Then kuha pa tayo ng isa, isang uh, wire na mahaba para i uh, rolyo o ipulupot natin dito sa bato para doon sa ating ground. So yun, balatan muna natin. Kapit rin mamaya na. So dito naman siya na side, mahaba naman siya. Yan. Yan. So itong dalawa ay pagtagpuin natin to. Yan, tapos ito. Ito, ito lang maiksi.
Yan. So pagtagpuin natin itong mga tol, tong dalawang uh, copper. Yan. Uh, then itong dalawa, balatan muna natin. Yan. So, yan, tapos dito natin uh, ilagay. Yun. Yan. So yan na yung uh, posisyon niya. Yan. Tapos uh, saan na yung negative pa? Ito pala positive kanina. Yung pinailaw natin kanina, ito siya. Yan. So ito yung negative, ito yung positive. Yan. Then, uh, ilagay natin siya dito, kabilang side. Negative. Yan. Ah, ito yung positive niya. Ito yung uh, negative. Sakto kaya. Yan, so mga tol, at uh, nadikit na natin tong positive niya. Ito naman yung negative sa kabilang side. So ito yung nakakonect dun sa ground niya rin. Yun. Uh, yan, dikit na natin. So hindi siya nabalatan ng maayos. Babalatan natin. Yan, so umilaw na. Yan. So yun. Uh, ganun lang, kailangan hindi ma-disconnect dun sa ano, sa ground. Yan, pag nagagalaw yung ground sa baba, yan, ay namamatay-matay siya. Yun. Yan. So yun. Uh, twelve volts, kayang pilawin ng uh, bato. So ito yung bato na ito, ito yung may positive content, ito yung umiilaw na pagka kiniskis natin. Yan. So ito yung battery natin. Yan, hindi natin na uh, kinabit. No, walang nakakonect yan dyan mga tol. Ito ilagay natin dito. So ito lang uh, yung pinailaw natin. So yun, tatawag tayo ng kasama.
Boss Jack, andito na. Bato, kayang pilawin yung ilaw. Pero twelve volts lang to ah. Siguro hindi na to umabot guys ng twelve volts. Mga ano na lang to. Uh, three volts or uh, five volts. Hindi na siya uh, hindi na siya umabot sa twelve volts. So mahina, kita, kita naman natin mahina lang siya. So unlike dito kanina malakas. So ngayon mahina na yung uh, mahina na yung uh, ilaw niya kasi ito lang yung nag-adala sa kanya. Tapos yung uh, uh, yung ground. Ayan.
Binablog mo, hindi pa.
Oh, vlog na.
Naka-vlog ka na?
Oh.
Kaya ito yung ano niya,
Yung ground niya
Iba-vlog ko,
ground niya.
nakakonect.
iba-vlog ko rin.
Hmm, sige. Oh, bato. Sabi niya hindi kayang pailawin ng bato yung <laughs> twelve volts.
Saan galing yung bato na yan, kuya dyan?
Patayin muna natin.
Hmm? Yan yung bato na pag ni-spark, umilaw.
Paano pagpatay? Alin?
Pag gumaginaw.
Wala naman.
Umilaw yan paggabi.
Anong klaseng bato ito?
Ha?
Anong, ay, anong klaseng bato?
Ano yan siya yung tawag nito? Yan yung umilaw eh.
Ah, ito.
Pagka kinikiskis natin.
Ayos ah. Hindi i-vlog natin.
Oh, kailangan yung ano ito, hindi magalaw to.
Pag ginawa mo yan,
Mamatay. Mamatayan siya. Nahirap i-connect yan pag ano. Ibinunot natin yan siya.
hindi, bunot mo nga muna, bunutin mo para makita ng ating mga viewers.
Ha? I-pop muna natin ito. Hmm.
Okay.
So ito yung positive.
Oh.
Dapat hindi magkamali kasi pag nagkamali, sunog yung ating bumbilya.
Saan may positive? Saan mo na, ah, ito yung positive.
Ito to.
Ito yung, saan mo dapat ilalagay yan?
Hmm, ito yung positive, negative.
Sa negative?
Hmm.
Bakit connection naman lahat? Ah, ito, dito mo dapat.
Hmm. Itong dalawa sa ground to.
Okay.
Sa lupa.
Isang bagong kaalaman na tuklas naman ang ating kababayan. Ah, tingnan nyo guys, walang kakurente-kurente yan, oh.
Wala, wala yan, check. Oh, wala yan.
Pero paano ito mapailaw?
Ito yung positive, negative yung isa.
Walang kuryente, pero sa pamamagitan ng, ng, ng batong ito, pwede siya makakuha ng energy.
Hmm.
Pasupply ng energy para mag ilaw ito. Oh, tingnan nyo guys, oh.
Hmm.
Ito grounded ito, ito grounded niya lang ito.
Ground nyo lang yan.
Ito yung ground niya, oh.
Sa lupa lang nakakonect yan.
Sa lupa lang yan guys, oh. Oh, ito, oh. Tapos dito nakalagay sa ano, bato.
Hmm. Merong nakapulupot na copper wire dito sa bato.
Oh, copper wire. Ito yung copper wire ito, oh. Parang ano.
Yan yung pagka kinikiskis natin, nag-spark sa gabi.
Hmm.
So meron siyang positive content na
Napaka imposible, pero try natin guys para masubukan natin.
hmm.
Okay, tingnan niyo yan, oh. Wala, oh. Wala kayong makikita na kahit na anong ano dito, ah.
So wala kasi tayong switch na nabili kaya hmm.
Oh, ito ito lang, oh. Ito walang kuryente, ah.
Baka matanggal.
Wala, walang kuryente. Ito lang yung ginamit-gamit dito, oh. Pero kahit sa bundok siguro pwede magamit ito paggabi.
Oh, wala yan, wala. Oh, wala wala po yung kuryente na nakakonect sa ano.
Pero kahit gabi pwede.
Oh, pwede.
Okay, sige, try natin.
Hmm.
Okay, panibagong tuklas. Panibagong kaalaman. Okay. Ayan na, hop. Oh.
Yun, ay.
Oh, tingnan nyo guys, oh, umiilaw oh. Ay grabe oh. Nakakabilib, nakakamangha.
Hmm.
Isa namang patunay na talaga yung bato ay mayroong mga enerhiya yan oh. Ah, pa-comment naman kung anong alam nyo dito.
Yung ito kasi disconnected to eh. Kaya hmm.
Oh, ah, galing oh. Oh, oh, tingnan nyo guys oh. Sa bundok pala kahit wala kang kuryente, pag mayroon ka lang ng mga gamit na ganito, magkakailaw ka na.
Hmm.
Wala pang, kahit gabi yan, pwede gamitin yan.
Oo, pwede.
Walang hindi mapupundi o hindi malulubat.
Wala.
Kasi wala namang battery.
Basta hindi lang, basta hindi magkabaliktad yung positive negative.
Ay, galing oh.
Hmm.
Yo, guys oh, di ba oh? Yan oh. Ito lang po ang bagong inventor oh.
<laughs>
Si Boss Warren's Vlog.
Yun.
Siya yung nag-invento dito. Oh, galing oh. Oh, di ba? Sabihin nyo na ano, talagang may kanya-kanya yung mga bato na may kanya-kanyang enerhiya.
Ano kasi ito copper wire? Yung copper wire hindi nabalatan na maayos.
Kaya niyang magpailaw ng bumbilya oh. Kahit walang kuryente, walang supply ng kuryente. Linagyan lang ng ano guys oh. Ah, uh,
Ground.
Ground.
ground ground lang oh. Doon sa lupa lang oh.
Yun.
Tapos yung ito lang na ano na oh.
So, nakuha na natin yung ano niya.
Ayan oh, nakapasiga na guys oh. Oh, di ba?
So, angat natin.
Iba talaga ang Pinoy.
Uy.
Iba ang Pinoy.
Yan.
Merong mga kalaman.
So, hindi, hindi siya gaano kalakasan kasi twelve volts ito. Hindi gaano kalakasan yung ano, yung ilaw niya.
Oh.
Siguro nasa ano lang to, nasa four volts lang. Kasi pag twelve volts siya, malakas siya.
Nasa four volts lang.
Katulad ng kanina, testing natin ng kanina, napakalakas siya doon sa battery talaga. Pag nasa battery.
Ah. Ito yung battery oh. May battery din guys oh.
Hmm. May battery rin siya.
Pero wala yung guys battery oh.
So kanina, tinesting natin yung kanina sa battery.
Bato lang pero nakapailaw oh.
Hmm. Yan.
Talaga naman oh.
Ganyan lang kabasic.
Grabe kahit ano.
Hmm. Ayan, basta may ground lang.
Sa bundok pala, sa bundok pala pag may alam ka lang na konti nito, eh wala nang problema.
Hmm. Yan. Kahit hindi siya gaano kalakas, at least may ilaw pa rin.
Kakailaw ka na. Okay.
Oo.
Oh.
Basta hindi siya gaano kalakasan talaga.
Diba oh. Oh, ayan guys.
So, yung iba kasi may daya. So tayo, talagang matagal natin pinag-aralan to. Ayan, oh. Kahit iangat natin siya, ayan.
Ayan na. Oh, wala oh, tingnan nyo guys oh.
Oh.
Dito sa ground, mula sa ground papunta doon sa may bato na yon, na linagyan niya ng wire.
Hmm. Yun, copper wire.
Papunta doon sa yung copper wire.
Oh, copper wire po rin ginamit natin.
Oh, recommended copper wire lang talaga.
Oo.
Ah, copper wire yung gamitin nyo na wire para maganda.
Dito tingnan nyo sa baba, wala walang battery yan. Yung iba kasi tricks nila, nilalagyan lang ng battery dito sa baba, baba ng receptacle.
Ah, ito wala talaga oh.
Oh, ito wala talaga.
Pero paano? Baka solar naman ito, hindi.
Yan. Hindi, hindi yan solar, walang solar yan dyan.
Kasi pag solar ang ano, kahit wala nito, pwede.
Oo.
Ay, hindi pala ito solar.
Hindi yan solar.
Okay.
Yan.
O, ayan guys. O.
Yun, kaya mag-produce ng uh, kuryente.
Kayang mag-produce ng ilaw sa pamamagitan lang ng bato.
Oh, unlimited yan. Kaya nga lang, ganyan lang siya kaina.
Okay.
Wala siyang idadagdag na.
Oo, wala, wala na siyang ilalakas pa, pero yan, eh okay naman kahit sa madilim makikita mo na rin.
Oh, ganyan na siya kaina. Oh, magdamagan.
Okay.
Pwedeng pwede. So, yun. So, yan lang yung masishare natin sa inyo.
Okay, sige, salamat.
Uh, tayo'y gabi na dito. Oh. So, yun.
Gabi na, medyo madilim-dilim na konti.
Oh, kaya may kaalaman na.
Hmm.
So, dati napag-aralan, napag-aralan namin yan sa physics.
Ay, kaya pala meron ka lang alam na konti.
Oh, sa physics. Hmm, sa science namin, sa physics namin,
Anong tawag nito?
uh, stone energy o yung tinatawag na stone produced electricity.
Ah, stone energy or stone produce electricity.
Oh. Oh, basta tandaan nyo yung bato, yung ganitong klase ng bato na kaya mag-produce ng spark.
Actually, hindi naman lahat ng bato ay makapag-produce ng energy.
Oh, ng electricity.
Ah, ng electricity, I mean.
Oh, electricity.
Ah, ito lang. Itong klaseng, ganitong klaseng bato lang kung mayroon kayo nito, guys.
Hmm. Oh, mga mga ganyang klase.
Okay.
So, yun. Thank you, thank you sa panonood niyo ng ating vlog.
Hanggang sa muli. Maraming salamat. Okay.